Bali kung kaya ko pang pudpudin yung unahan, pupudpudin ko pa, ma'am.
Oh, sige, bahala ka.
Ako na bahala.
Oo.
Overcut din ito. Sisira na. Ay nga, oh. Sariwa pa yung sugat, oh.
Hmm. Kagagaling nga lang yan.
Konting pagkakamali pa mo, masusugat siya ulit. Grabe.
Kaya nasabi ko, sana ko na lang pagagalaw.
Bakit kaya ganun? Ano kaya nakain ng naglinis sa'yo? Bakit? Eto, ma'am, masakit. Yan.
Hindi pa ano.
Hindi pa naman. Tatanggalin ko kasi sira. Pero may mga <clears throat> part kasi na dikit siya, ma'am.
Mm.
Sakit, ma'am. Ah, talagang kinain niya na yung laman.
Yan nga masakit.
Yeah, ayan na mga ka-ingrown, no. Ganon din nung nakaraan. O, kinain na din ng laman yung kuko ni ma'am, yung ingrown niya. Umailalim na din. Hinaan niya yung TV.
Ina lang number 1.
Ayan, o, ayaw niya nang kumagat. Sakit, ma'am.
Kaya titiisin na lang. <laughs> 2 buwan kang tiniis ang sakit niya.
Oo nga. Sorry.
Pero ngayon hindi na.
Hindi na.
Oo.
Kaya kanina pag gano'n, sakit.
<laughs>
Pag yung dinidiin yung kuko, ang sakit.
Ganun po talaga pag bumaon na. Yan, ma'am. Pasensya ka na, ma'am. Ganito talaga ako.
Ay, oo. <laughs>
Lalo pag panipis na ng panipis yung tatanggalin ko. Tsaka pag ganito talaga yung kuko mo, nako. Parang nandito na lahat eh. Sakit. Nipis. Ito parang may kuko nga dito eh. Yan oh, yun.
Oo, ramdam ko na.
Di ba?
Oo.
<clears throat> Ewan ko lang kung hindi dudugo to. Nasa manipis na parte na tayo eh. Kuko ito, ma'am. Yan. Sorry. Siguro naiwan din ito o tumubo na lang. Nakabukod eh.
Baka naiwan na yan.
Hindi ito yung ginaganon ko. Iba eh. Nakapako lang siya. Buti na lang relax yung paa mo. Hindi mahirap. Mahirap pag lumalaban ng paa eh. Sorry, ma'am. Sorry. Dudugo to, ma'am.
Mhm.
Parang ang laki niya. Ramdam mo.
Oo na.
Tigas.
Oo.
Sarap. Uy, dry skin pa pala. Ito pa. Putol pa eh. Check it, ma'am. Nadidinan ko na.
Ito ba pala? Sakit, ma'am. <clears throat> So, mag-ano siya. Namumula na siya. Pero dry skin pa siya eh.
Pula na. Siguro gawa nga nung natusok ko.
Yung bumaon po. Kaya may dry skin.
Mm.
Sensya na. Sensya na. Eh, ano?
Iba kasi, hindi sa ano,
<clears throat> Kumbulok. Kasi ang kuko natin, pag tinanggal natin yung kuko na yun, ma'am, kung hindi dudugo, ibig sabihin, o kung hindi magsusugat, ibig sabihin, sira nga, gaya ng kinat ko, diba?
ay nasobrahan niya ang kanyang.
Baka na na sobran sakat.
<laughs> Tapos may naiwan siya diyang kuko.
Sa dulo.
Mm. Gawa nung binabad ko yan sa tubig, naglaba ko. Muslit yung kuko niya. <laughs> Ang daming natanggal na balat. Para hindi ko maramdaman yung ano, tinalian ko ng lastiko yung lalaki ko.
Ah.
Ayun, natanggal ko din.
Sakit, ma'am.
No, nakita ka.
Sorry.
Nakita ka? Diba? Nakita ka? Ha? Nakita ka? Ha?
Parang meron pa nga eh. Sabihin mo, mama, parang meron pa sa loob eh. Kasi hindi pa maayos yung pag ano niya eh. Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Christian din
Lalim. Sabi ko na hindi pa eh.
Kuko pa rin yun.
Dry skin yan, ma'am. Ewan ko lang to kung ano to. Yan na, dry skin. <laughs> Hindi ko pa kasi nakita yung view sa loob. Yung parang malinis din ba, tignan. Parang pag tinitignan mo, parang may ba pa ganon, pa ganon. <laughs> Oh, di yan na, linis na. Yan pa oh. Yan, okay na. Kaya lang, ganun talaga.
Ah!